O di ba? Kaya lang naman yung mga kamag-anak ko nagagalit sa akin, di sa akin naniniwala kasi pinalabas yung sinungaling ako na wala kayong naging relasyon. Eh, totoo, di ba? May mga ebidensya ako, may video ako. Hindi ako maghihingi sa'yo ng pera, sasabihin mo mukhang pera ako. Dami ako niyan. Nasusuka ako kung pera ko. Hindi ko kakailangan ng pera niya. Kasi ipapakulong na lang kita.
Sa loob ng walong taon, tiniis ni Veronica Brutas ang araw-araw na paghihirap at pagkawalay sa pamilya noong siya ay naging domestic helper sa Middle East. Dala-dala ang pangarap na mabigyan ng magandang buhay ang kanyang pamilya. Pero imbes na may mapuntahan ang lahat ng pinapadala para sa pamilya, ang kanyang asawang si Ernie, iba pala ang pinaglalaanan ng pera. Nalaman niya na habang siya ay nagpapakahirap sa ibang bansa, ang kanyang asawa nagpapakasarap daw umano sa bago nitong babae. Kung kaya nagdesisyon itong umuwi nitong buwan ng Mayo at lumapit si Veronica sa aming programang Tabang Ora Mismo para kasuhan ang kanyang asawa.
Veronica, pwede po bang makikwento sa amin ano po itong reklamo mo laban mo kay Mister?
Yun nga po, yung pinapadala ko pong pera, pinapang, pinapang babae lang po niya. Tapos yung mga anak ko po, pinapabayaan na niya, ginugurutuman niya po lahat yon. Kaya nagreklamo po ako, naandun pa po ako nito sa abroad. Tapos unang makauwi po ako, nag-usap po kami sa barangay. Sabi, ang napagkasunduan po namin doon, magbibigay siya ng five thousand po eh, every month. Kasi yun lang daw po yung kakayanan niya. Pero wala naman pong ibinigay.
Okay.
Tapos nung umuwi po ako, may nalaman po ako na kinakasama niya. Doon na po siya nakatira, wala naman po siyang binibigay. Kahit nga po yung pambayad ko ng kuryente, pambayad ng tubig, pambayad ng, ng mga bills po, nasa kanya po yon.
Eto bang si Mister ay ganyan na talaga yung pag-uugali bago ka pa man naging ng ibang bansa? Meron ng history ng pambababae itong si Mister?
Opo, madami na po.
So, madami ng beses na pinatawad mo itong si Mister at naniwala ka ulit.
Opo, madami pong beses ako naniwala sa kanya.
So, ibig sabihin nito, Veronica, uh, mentally, emotionally depressed ka na dahil sa pinanggagagawa nitong si Mister mo.
At, opo.
Okay, matanong ko, kayo ba ay kasal nitong uh, si Ernie, itong uh, asawa mo?
Opo. Opo.
Ilang taon na kayong kasal nito?
twenty-two years po.
twenty.
Tinungo ng aming team Tabang Ora Mismo ang lugar ni Veronica sa Basod, Camarines Norte. At sa araw rin na yon ay araw din ng muling paghaharap nila ng kanyang dating minamahal na si Ernie.
Pero imbes na masayang reunion ang magaganap, sa barangay ang kanilang bagsak.
Saka ang relasyon, napuputol yan kapag wala ng ugnayan.
Meron po. Nagkausap sila sa C C T V, nakita ko. Sa bahay. Gabi-gabi, di ba? Kaya nga. Ibig sabihin, hindi pa putol.
Ay, ibig sabihin, yung bahay niyo, isa pa rin, iisa pa rin.
Wala po ako, nasa Manila po ako. Pinalayas po siya dyan sa bahay ni Tita. Wala man po siya dyan silbi. Kumbaga wala na si Kaya pinalayas siya, binawi sa kanya yung pera.
Oh.
Lalabas ko yan lahat. Ilalabas ko yan lahat. O di ba? Kaya lang naman yung mga kamag-anak ko nagagalit sa akin, di sa akin naniniwala kasi pinalabas yung sinungaling ako na wala kayong naging relasyon ni R J. Pero totoo, di ba? Totoo, yun ang ginagagalit ng mga kamag-anak ko. O sabi mo, sa, sinasabi mo hindi totoo yung ano, kaya nagagalit sa akin ang kamag-anak ko. Sabi mo kakampi mo. Kakampi mo kasi pinalabas mo nagsisinungaling ako na wala kayong relasyon. Di ba? Pero totoo, di ba? May mga ebidensya ako, may video ako. Hindi ako maghihingi sa'yo ng pera, sasabihin mo mukhang pera ako. Pera-pera ng labanan niya, ayoko ng pera mo. Diba, di ba sinabi ko sa'yo, ayoko ng pera mo, madami ako niyan. Di ba? Paulit-ulit ko sinasabi sa'yo, ayoko ng pera mo. Nasusuka ako kung pera, kung ang pera mo gagamitin ko, nakakasuka.
Kumbaga,
Eh, hindi ko kailangan po yung pera niya kung ang pag-uusapan ng ganon. Kasi ipapakulong na lang kita.
sa ngayon wala kang trabaho.
Wala, inaasa niya po sa akin yung panglisensya niya. Si Ruby ang asawa niya, sa akin siya mahingi ng panlisensya niya. Ang kapal ng pagmumukha mo. Motor ko ang gamit mo, cellphone ko yan, gamit mong yan. Ang kapal ng pagmumukha mo. Twenting babae, ano sabi mo, hindi ko natikman lahat yan, twenty-nine, seventeen lang siguro, kapal ng pagmumukha mo. Abang na-take mo pa yan, nasa harapan ng mga bata. Oh.
Tatanungin kita, mahal mo pa siya? Mahal mo pa?
Matagal na po, sukang-suka ako sa kanya, matagal na.
Dahil hindi magkasundo ang dalawa sa barangay, inakyat na namin ang kanilang problema sa Municipal Social Welfare and Development Office o M S W D ng Basod, Camarines Norte. Dito nagkaroon ng closed door na usapan ang dalawa kasama ang M S W D officer. Naging matagal ang kanilang pag-uusap. Pero sa huli, nanaig ang kagustuhan nilang dalawa na mapabuti ang kapakanan ng kanilang anak. Hindi na kinasuhan pa ni Veronica si Ernie dahil sa pangbababae nito. Ang tanging hiling na lang niya ay sustento para sa mga anak. Nabanggit din ni Ernie na ibabalik na ang motor at cellphone nito kay Veronica at aalis na siya sa kanilang bahay. Binigyan din si Veronica ng Barangay Protection Order upang maging ligtas sila. Pinakita ni Veronica ang sanay dream house niya pero nauwi sa bangungot. Sira at napabayaan na bahay ang bumungad sa amin.
Ano po ba yung napag-usapan nyo doon sa um, M S W D po, yung kasunduan nyo po?
Yun, nakasa kasunduan namin na kailangan niyang magbigay ng sustento. Ah, yung sustento na ano, ang ang sabi kasi niya doon kung kailan siya magkatrabaho, pero hindi nga ako pumayag kasi ang gusto ko, magsikap siya, hindi yung hintayin niya kung kailan siya magkatrabaho kasi kung hihintayin ko yun, kilala ko siya, hindi wala siyang pagsisikap sa buhay niya. Kasi iisipin niya meron ako. Akala niya kasi namumulot lang ako ng pera. Kaya hindi siya gagawa ng paraan. Hihintayin niya magbigay ako sa kanya ng tatlong libo para makuha niya yung lisensya niya. Kaya hindi ako pumayag nun. Pero sa katapusan magbibigay siya, sisikapan niya magbigay siya ng para sa mga bata. At kapag nagkatrabaho siya, babalik kami ng D S W D at kung magkano yung sahod niya doon, yun ang pag-uusapan namin ulit. Hindi na siya dito pwede. Uh, aalis siya dito sa bahay na ito.
Pumayag po si sir.
Ah, pumayag siya. Lilisanin niya ito. Tsaka wala na kaming pakialam sa buhay kung ano yung gusto namin gawin.
Tapos yung motor po na sinasabi ninyo.
Yung motor, sinoli na niya, yung susi. Yung cellphone, bukas niya daw isosoli.
Sa hindi inaasahan, may inihandang sorpresa pala ang apat na anak ni Veronica dahil sa araw na ito ay kaarawan ng kanilang ina. Hindi man naging masaya ang kinahantungan ng pagsasama ni Ernie at Veronica, biyaya naman umano sa kanya ang pagkakaroon ng mga anak na handang umalalay para sa kanya. Isa si Veronica sa patunay ng pagiging matapang at gagawin ang lahat para sa kanyang mga anak.